40 billion pesos na proposed program budget para sa AFP Modernization Program para sa taong 2026. Bakit masyadong mababa, Pangulong Marcos Jr.? Ano na? Para sa fiscal year 2026, ang proposed national budget ng Pilipinas ay 6.793 trillion pesos, ayon sa Department of Budget and Management na inihain sa Malacañang nitong Agosto taong 2025. Sa loob ng panukalang pondo, ang defense sector, kabilang ang Department of National Defense at mga nakapaskil na ahensya, ay nakatanggap ng humigit kumulang 430.87 billion pesos na alokasyon. Ngunit kung titingnan natin ang mismong Department of National Defense, DND, ang mismong ahensya, ang inilang proposed budget para sa DND ay humigit kumulang 299.3 billion pesos para sa 2026, ayon sa President's Budget, NEP documents ng DBM. Dagdag pa rito, inilaan ng NEP ang 40 billion pesos para sa Revised AFP Modernization Program, or AFPMP, na gagamitin para sa mga proyekto ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ang pondo na ito ay nakasaad sa dokumento ng Revised AFP. Kung titingnan natin sa datos, masasabi nating oo, bahagi pa rin ito ng priority ng Marcos administration, pero hindi ito nasa top priority level gaya ng ibang sektor gaya ng infrastructure at social services, at makikita ito sa laki ng pondo na inilaan taon-taon. Ganito ang analysis. Halos pare-pareho o maliit ang pagtaas ng Modernization Fund. Para sa 2026, 40 na bilyong piso lang ang inilaan para sa Revised AFP Modernization Program, RAFPMP. Kung ikukumpara, noong mga nakaraang taon ay nasa 35 ta 40 bilyon pesos din lang ang modernization allocation, kaya walang malaking jump na magpapakita na all-out push ito. Sa laki ng target equipment sa Horizon 3, 2023 to 2028, gaya ng mga fighter jets, frigates, submarines, missile systems, kulang pa rin ang pondo kung ang layunin ay tapusin lahat bago matapos ang termino ni Marcos. Mas malaki ang share sa personnel at maintenance kaysa sa modernization. Sa halos 299.3 billion pesos na proposed DND budget para 2026, malaking porsyento ay napupunta sa sahod, benepisyo, at operations ng AFP. Ang modernization ay hindi umabot sa 15% ng kabuuang DND budget. Ibig sabihin, mas focus pa rin ang annual spending sa pagpapatakbo at pag-maintain ng kasalukuyang puwersa kaysa sa mabilisang pagbili ng bagong kagamitan. Posibleng umaasa sa multi-year contracts at foreign loans. Maraming malalaking project sa AFP modernization ay hindi binabayaran ng buo sa isang taon, ginagawa ito via Multi-Year Obligational Authority, MYOA, para hati-hati ang bayad.
May mga proyekto ring sinasalo ng foreign financing gaya ng sa South Korea, US, Japan, kaya kahit maliit ang annual budget, tuloy pa rin ang ilang acquisitions. Nasa priority list pa rin ng Marcos administration ang AFP modernization, pero hindi ito kasing taas ng priority kumpara sa social services at infrastructure, base sa annual budget share. Parang steady but slow approach, tuloy ang modernization pero hindi kasing bilis para tapusin agad ang Horizon 3 sa loob ng termino. Paano naman kung ilaan ng Pilipinas ang 2% ng GDP nito para lang sa AFP modernization? Malaki ang epekto kung 2% ng GDP ay ilalaan direkta sa AFP modernization. Ano ang magiging epekto ng ganitong pondo? Anong kayang bilhin ng Pilipinas sa loob ng isang taon? 2% ng GDP bilang Annual Modernization Fund ay transformational, malaki ang pwedeng ilaan para sa big-ticket platforms at sustainment, munitions, infra. Mahalagang paalala, presyo ng military hardware ay variable at depende sa configuration, offset, industrial package, training, spare parts at life cycle support, kaya ipinapakita ko ang range at halimbawa, hindi fixed contract prices. Multirole fighter jets. Typical modern export multirole, e.g., high-end F-16V, modern Western light medium fighters. Practical approach, bumili ng 12 to 24 units ng modern fighters plus training, munitions, infra, kaya sa 2% GDP maraming espasyo para kompletong air combat package. Modern frigates and corvettes. Modern medium frigate, FFG, 300 million to 1.2 billion US dollar bawat barko depende sa klase at armas. May mga European, US frigates papunta sa less 1 billion US dollar, mas compact designs mas mura. Sa 2% GDP, pwedeng bumili ng 2 to 6 na bagong frigates taon-taon, depende sa klase, configuration, o combination ng frigates dagdag corvettes. Submarines, diesel-electric, AIP equipped. Diesel-electric submarines, Scorpene, modern designs, karaniwang 300 million to 800 million US dollar depende sa AIP at weapon suite. Sa taunang 2% GDP, kaya ng Pilipinas mag-order ng isa to dalawang submarine taon-taon, o mag-finance multi-year para 2 hanggang 4 unit sa loob ng ilang taon, at sabay kasama ang training at base infra. Surface-to-air, Integrated Air Defense, NASAMS, Patriot, etc. NASAMS plus batteries, may public deals na nagpapakita ng order values sa US tens low hundreds of millions per battery. Example, dalawang NASAMS battery kasama launchers, radar sa 120 Million US dollar deal. Patriot class high-end battery, bawat battery sa mga public deals ay nasa 1 billion US dollar, total system dagdag missiles. With 2% GDP, kayang mag-deploy ng several medium SAM batteries, NASAMS-like, at kahit isa ta dalawang very high-end batteries kung pipiliin. Coastal defense, anti-ship missiles, land-based batteries. Anti-ship missile batteries at coastal radars dagdag C4ISR, relatively lower cost per battery, tens low hundreds of millions USD, kaya pwedeng i-deploy sa maraming lokasyon. Airlift, AWACS, AEW, helicopters, UAVs. C-130J, medium transport, 60 to 90 million US dollar bawat unit, attack helicopters 20 to 60 million US dollar depende sa klase, MALE, HALE UAV systems at ISR suites may range mula sa ilang milyon hanggang tens of millions. 2% GDP, pwedeng mag-order ng dedicated tactical airlift squadrons, attack helicopter fleet, malalaking UAV, ISR packages, at integrated C4 ISR upgrades. Munitions, missiles, sustainment, infrastructure, training. Isang transformational program hindi lang dapat platform buy, kailangan ng pera para weapons stockpiles, spare parts, sustainment, training, bases, dockyards, munition stockpiles, and local industry offsets. Malaki ang bahagi ng taunang budget na dapat mapunta rito, hindi lang one-time buy. Ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Na ang 2% ng GDP taon-taon para sa modernization ay sapat na pondo para sa mabilis at malawakang pag-modernize, kayang bumili ng kombinasyon ng fighters, frigates, submarines at advanced air defense systems habang may pondo pa para sustainment at ammo, hindi lang pakitid na pagbili. Ngunit para maging epektibo, kailangan din ng strategic planning, allocation sa sustainment, training, logistics, at domestic industrial participation offsets upang hindi mabilis masayang ang investment. Kung ang goal ng administrasyon ay talagang priority ang modernization, ang 2% GDP, 524 to 564 na billion pesos per year, ay isang realistic at transformational target kumpara sa kasalukuyang modernization allocation. Sa tanong naman na kaya ba ng Pilipinas na tumupad ng 1.5 na porsyento hanggang 2% ng GDP para sa modernization? Short answer, posibleng gawin, pero maraming hadlang, hindi automatiko.
Political will at priority setting. Kailangan ng sustained political priority, ang presidente maaaring mag-push ng malakas, proposal sa NEP, G2G negotiations, diplomacy, pero hindi siya nag-iisa, Congress ang may huling kapangyarihan sa purse strings, budget approval. Kung walang batayang legislative support at public buy-in, mahirap itong gawing permanent. DBM, Congress Budget Process, Procurement at Implementation Capacity. Hindi lang pera, kailangan ng administrative capacity, procurement systems, logistics, sustainment, trained personnel, bases, at spare parts. Malaking one-time buys ng walang sustainment plan ay mabilis masayang pera. May mga legal pathways para sa Defense G2G at exemptions sa RA 9184 para sa certain defense deals, pero kailangan ng solid planning. Practical financing routes. Mga paraan para mag-fund: A. Reallocate mula sa ibang departments. B. Taasan ang revenue, bagong buwis o mas malawak na collection. C. Raise public debt, sovereign loan especially for defense, multi-year financing. D. Foreign military financing, concessional ODA. E. Public-private partnership, local industry offsets. Lahat ng ito may political at economic costs. Kung may malinaw na political decision, presidential push dagdag congressional support, at kung handa ang gobyerno mag-adjust fiscal priorities o mag-loan, technical na kaya, pero hindi madali at may trade-offs, social services, infra, debt service, inflation risk, public opinion. Magandang halimbawa na pwedeng i-quote, may pagkakahawig sa level ng development, GDP sa ilang aspeto, ay ang Vietnam. Bakit Vietnam? GDP at development level nila sa Southeast Asia ay nasa parehong liga, hindi kasing laki ng Indonesia o South Korea, at nag-invest sila sa malaking modernization steps, submarines, coastal defense, missiles, naval upgrades. Historically, gumastos ang Vietnam ng double-digit percentages ng government budget sa defense at di mahalaga na bahagi ng kanilang pag-modernize ay consistent spending and big government decisions. Halimbawa, Vietnam bumili ng Kilo-class submarines at nag-focus sa naval capability bilang bahagi ng kanilang external defense posture. Iba pang comparison points, maaaring banggitin briefly. Thailand, Malaysia, parehong may periods ng modernization pero hindi kasing mataas ang share ng GDP sa military. Poland, Romania, Europe, may mga mid-sized economies na tumugon sa security concerns at nag-boost ng defense spending papuntang alternasyon 2% ng GDP. Pwede mong gamitin ang Poland bilang halimbawa ng demokratikong bansa na tumulak ng malaki dahil sa geopolitics. Gaano kalaki ang kapangyarihan ng Pangulo para mapagalaw ang national budget? Malaking impluwensya, ang Pangulo ang nag-set ng executive priorities, nag-uutos sa DND, AFP policy direction, pwede mag-negotiate ng G2G deals at foreign acquisitions, executive negotiations.
Ang NEP, President's Budget Proposal, ay nanggagaling sa Malacanang, DBM. Pero hindi absolute, Congress ang may final say sa appropriations, budget approval. Kahit may gusto ang Pangulo, kailangan ng legislative approval para sa pondo at para sa ilang obligational authorities. Procurement din ay subject sa RA 9184 at mga patakaran, may exemptions para sa certain defense G2G deals, pero may proseso pa rin. Sa ngayon ay huwag muna tayong mag-aalala dahil ito ay proposed budget pa lang at hindi pa ito final. Dadaan pa ito sa Congress at Senado at magkakaroon pa ng maraming debate bago ito ipasa sa Pangulo hanggang sa maging ganap na budget. Sana lang ay madagdagan itong 40 billion pesos na proposed budget para sa AFP modernization dahil nakikita naman natin ngayon ang sitwasyon sa buong Indo-Pacific region. Tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, kaya marapat lang naman siguro na maghanda tayo sa maaaring maging conflict.